Istorya Tagalog Horror Stories.
December twenty-three, twenty twelve, ang araw na hinding-hindi ko po makakalimutan. Dito po nagsimulang nagparamdam ang kaluluwa ng nanay ng aking Lola Isabel na si Lola Victoria. Taon-taon po kasi ay umuuwi kami sa bahay ng aming Lola Isabel sa Cavite. Maraming mga antik na bagay sa loob ng bahay ni Lola. Isa na nga po dito ang paborito daw na manika ni Lola Victoria nung ito ay nabubuhay pa. Ang manika po ay three feet ang laki na halos kasing tangkad lang ng isang tatlong taong gulang na bata. Si Lola Victoria daw, ayon kay Lola Isabel, ay nagpakamatay dahil sa pagkasawi sa pag-ibig. Iniwan daw kasi siya at ang kanyang anak ng kanyang asawa upang sumama sa ibang babae. Simula daw noon ay malaki na ang galit ni Lola Victoria sa mga lalaki at hindi rin nagtagal ay hindi na nito nakayanan ang bigat sa kanyang loob kaya nagawang magpakamatay nito sa pamamagitan ng pagsaksak sa kanyang dibdib at sinumpang magbabalik upang gumanti sa manlolokong lalaki. Taong twenty twelve, nagkaroon ng pag-aaway ang aking mga magulang dahil sa issue ng pambababae ng aking tatay. Dumating ang Disyembre at ang araw ng pagdalaw namin kay Lola Isabel. Hindi pa din naayos ang issue sa pagitan ng aking mga magulang hanggang sa bahay nila Lola Isabel ay patuloy pa din silang nag-aaway kahit na nasa harapan pa sila ni Lola Isabel. Yun pala sa mga oras na yon ay hindi lang si Lola Isabel ang nakakadinig ng kanilang pagtatalo tungkol sa babae ng aking tatay. Kaya pagsapit ng dilim at handa na sa pagtulog ang lahat sa bahay na iyon, nang biglang may tumunog na malakas sa may sala. Tinignan namin iyon at wala naman po, Sir Jay, na kakaiba maliban sa manika na naiiba ang pwesto na animoy may pupuntahan.
Kaya naman isinawalang bahala nila ito dahil baka daw nabitbit lang ng aso ang manika, kaya bumalik na kami sa kwarto. Hiwalay na matutulog ang aking mga magulang. Nasa kama kami ng aking nanay at si tatay naman ay nasa isang mahabang upuan na sakto ang laki para po sa kanya. Makalipas ang ilang oras, ang lahat ay nagising dahil sa sigaw ng aking tatay. Nasa tabi niya ang manika na aming makita na may hawak na kutsilyo na animoy sasaksakin po si tatay. Napaisip po ang lahat kung paano nangyari iyon. Paano ang isang manika ay makakapaglakad. Doon kami unang kinabahan at doon ko din naalala ang istorya ni Lola Isabel na babalik si Lola Victoria at maghihiganti sa lalaking manloloko. Gusto ko pong ibahagi ang aking kakaibang karanasan. Iniisip ko nga nung oras na yon kung nabuksan kaya ang third eye ko. Year two thousand eight, nang magsimula kami ng aking ex-wife na mag-business sa Antipolo. All chicken products, lechon manok, barbecue, fried chicken. Since lumalakas ang business namin, ay kailangan namin na magdagdag ng pwesto at mga tauhan. Kinakailangan din namin na umupa ng bahay na tutuluyan ng mga tao namin at gagawin na din na storage ng mga product namin. Dahil sa hirap na makakita ng pwedeng rentahan, isang supplier namin ang nagsuggest na agad naman namin kinuha. Hindi na kami nag-usisa pa sa background history ng bahay. Dalawang palapag ito at mukhang hindi na ito natapos gawin dahil mukhang naluma na din yung bahay at hindi na nagagamit pa. Noong una ay okay naman, pero parang may kakaiba talaga at nararamdaman ko yun pagpasok mo pa lang sa bahay. Lalo na't pag mag-isa ka, pero syempre, hindi ko na lang pinapansin dahil baka matakot ang mga tauhan namin hanggang sa isang gabi. Kakahintay sa deliver ng supply namin, inabot kami ng pasado alas dose na at nasa baba lang kami. Busy kaming lahat, Sir Jay, sa paglilinis nang may biglang kumalabog sa may itaas.
Umakyat ako para tignan ito, ngunit wala namang tao o kahit anong gamit na bumagsak para maging dahilan ng ingay. At wala din kaming kadikit na bahay dito dahil bandang creek ang pwesto namin. Pero pagbaba ko, nagkwento yung boy namin na madalas daw may nararamdaman sila doon lalo pag natutulog na sila. Noong una nga daw ay akala nila ay pinasok na sila ng magnanakaw dahil maingay sa baba na parang nagkakalkal. Sabay-sabay nga silang bumaba para tignan ito. Kanya-kanya din silang dala ng pamalo pero pagbaba nila ay walang tao. Saradong sarado daw yung pinto at bintana na imposibleng makapasok kahit pusa o daga. Nalaman din namin na yung likod pala ng bahay na inuupahan namin ay yung Heaven's Gate. Isa itong sementeryo. Paglipas ng ilang araw, mag-aalas dose noon ng tanghali at pumunta ako doon para mag-audit. Nasa baba yung boy namin at nag-aayos ng kalakal niya. Diretso ako sa taas habang nagkukwenta ako at nakaharap ako sa kwarto ng mga tauhan namin. Masisilip mo ang ibabang parte ng kwarto dahil kurtina lang ang pinakapinto. Mga five inches ang agwat sa sahig. Kita mo din kung may nakahiga dahil walang kama doon o papag. Alam ko na andun pa yung ibang tindero dahil may nararamdaman akong gumagalaw sa loob nito. Tinawag ko sila, ngunit hindi sumagot ang isa man lang sa kanila. Dalawa pa o tatlong tawag ko pero medyo tinamaan na ako ng inis dahil malakas na ang boses ko sa pagtawag sa kanila dahil tanghali na. Sinabi ko rin na magsibangon na sila pero wala pa din ang sumasagot. Pero maya-maya ay nararamdaman ko na parang may naglalakad o tumatakbo na papalapit sa kurtina na pinto. Nakita ko pa nga yung paa na nasa likod ng kurtina at bigla na lang tumakbo na parang magtatago. Kaya tumayo ako papunta dun sa kwarto sabay hawi ng kurtina para mabuksan at kasabay ng sigaw ng sagot ng boy sa baba. Sinabi ng boy sa baba sa akin na, "Kuya, kanina pang umaga sila umalis at ako lang ang naiwan dito." Nakita ko nga na walang tao sa kwarto at walang ibang tao doon kundi ako lang sa itaas. Ako na nakatayo na nananayo ang lahat ng balahibo ko.
At hindi kaagad ako nakakilos. Malinaw kasi sa akin yung paa na nakita ko sabay hangin sa kurtina na imposible dahil walang bintanang bukas. Dahil sa pangyayaring iyon ay nagtanong-tanong ako sa pinakamalapit na nakatira sa bahay. Pero ayaw nga nila magsalita. Pero nalaman ko na may lalaki palang dating trabahador doon na iniwan daw ng girlfriend at gabi-gabi daw itong naglalasing at nagwawala. Hanggang sa isang gabi, pagtapos ng ingay ng pagwawala ng lalaki ay wala nang nadinig pa. At kinabukasan, nakita nila na nakabigti na yung lalaki at doon mismo sa kwarto sa itaas sa tapat ng pintuan na may kurtina at paa niya ang nakita ko. Gusto ko pong ibahagi ang aking karanasan nung araw na nag-aaral ako sa P U P way back twenty sixteen kung hindi ako nagkakamali. Naghihintay po ako, Sir Jay, sa balcony habang hinihintay ang aking kasintahan around eight p m Halos lahat ng estudyante ay wala na at halos rin lahat ng classroom ay wala ding ilaw dahil alas otso na po ng gabi. Dapat ay wala ng student sa campus. Kaso yung professor po yata ng kasintahan ko ay nag-extend yata dahil eight fifteen na po ng gabi. Pero may nagre-report pa rin nung sumilip ako sa bintana ng classroom nila. Habang naghihintay po ako sa kasintahan ko ay hiniram ko lang yung cellphone niya habang nagsa-sound trip lang sa may balcony. At hindi lumaon, dumating yung dalawang kaibigan ko na galing gym at kinausap nila ako. Tinanong nila ako kung bakit daw ako nandito. Ang sinabi ko na lang, hinihintay ko lang yung girlfriend ko. Then tinanong ko rin sila kung saan sila galing. Ang sabi nila ay galing nga daw silang gym at nagbasketball. Maya-maya ay napag-isipan namin na umikot muna o mang-trip sa bawat classroom dahil mukhang na-extend pa ng isang oras ang pagtuturo ng professor nila. At napansin ko din na ang creepy po ng lugar dahil classroom lang ng kasintahan ko yung may ilaw. Kaya naman ay naglakad-lakad muna kami sa ibang classroom para na din mang trip at mang ghost hunting at kung ano-ano pa. Hanggang sa nakarating kami sa room twelve. Nung nandun na kami ay napakadilim. Siyempre natakot din ako at sinabi ko doon sa kaibigan ko na iwan yung cellphone niya at mag-record kung totoong may multo doon.
Bago kami nag-ghost hunting po, Sir Jay, tuwing nagkaklase kami doon sa room twelve ay lagi daw po may nagpaparamdam doon na batang duguan na sumisilip sa bintana at lalaking nakabarong daw. At kapag estudyante ka ng P U P ay siguro ay nababalitaan mo din ang tungkol dito. Kunwari ay matatapang kami na nasa loob ng room twelve. Kaming tatlo magkakaibigan at walang ilaw at nakaupo lang kami. Nagsuggest nga ako sa tropa ko na iwan yung cellphone niya kahit sampung minuto man lang at pumayag naman yung tropa ko. At pagbalik namin ng balcony after ten minutes, bumalik kami sa room twelve at kinuha na yung cellphone. Sinabi ko sa tropa ko na sa balcony na lang namin pakinggan kung may na-record ba. Palakad na kami noon pabalik sa balcony nang biglang may nagdabog sa room twelve. At yun nga, tumakbo kami sa takot dahil ang lakas po talaga ng dabog na yun. At nung pinakinggan o titignan na namin yung cellphone para doon sa na-record ay bigla pong nagloko yung cellphone ng kaibigan ko. At kinabukasan, nawala daw yung nirecord namin. Until now ay napaka-creepy ng karanasan ko na yon sa aking sintang paaralan sa P U P. Even na lahat kaming estudyante ay alam namin na meron talaga na hindi lang sa room twelve kundi sa buong campus ng P U P. Ito po ay kwento o karanasan ng aming bunsong kapatid last February twenty twenty-four, based sa mga naaalala ko. Nag-part-time job siya sa pinakakilalang hotel dito sa Cebu. Second day ng duty nun noong inutusan siya na linisin yung storage area ng mga karne at gulay. Sa isipan pa niya, ayos dito dahil kahit daw mag-isa siya ay konting map lang ng sahig, hugas ng mga utensil, tapos ang gawain, kesa doon daw sa kusina na sobrang busy. Hindi po naka-on ang mga ilaw pero hindi din naman totally madilim sa storage area since may wall doon na glass at nagre-reflect ang ilaw mula sa labas. At habang naguhugas daw siya ng mga utensil, ay pumasok doon ang isa sa mga chef at nakipagkwentuhan pa sa kanya. Tinanong siya ng chef kung hindi daw ba siya matatakutin. Sumagot naman ang kapatid ko na hindi naman daw. Kwento ng chef na may third eye daw siya at ang sabi niya, may mga nakikita daw siya sa storage area na parang mag-ina at nagmumulto.
Tinawanan pa daw niya yung chef na yon at sa isipan niya ay okay lang dahil dalawa naman sila doon. Hanggang sa nag-alas diyes na ng gabi at nagpaalam na ang chef na aalis na siya dahil end of duty niya ng kanyang shift. Bumalik doon yung matandang steward na nagdala sa kanya doon at pinagsabihan siya na magmadali. Hindi rin ito nagtagal doon sabay lock ng pinto. Tinuloy na lang niya ang pagtatrabaho hanggang sa may humampas ng napakalakas sa may ref. Kinabahan siya pero ginaslight pa niya ang sarili niya at sinabing baka gulay lang yon at nahulog siguro kaya kumalabog. Iisa lang naman ang storage ng mga gulay at butcher's area. At doon naman siya sa may butcher's area para magmap ng sahig. Dahil nga sa madaming karne ang nakastak doon ay normal na malamig ang area. Pero may nararamdaman siya na kakaibang lamig na hindi niya maipaliwanag. Doon na siya simulang kinabahan ng todo at naramdaman niya na may babaeng nakatayo sa pinagsasabitan ng karne ng baboy. At ito daw ay sumisilip sa kanya. Sa takot ng kapatid ko ay patalikod siyang nagmap ng sahig para iwasang humarap doon sa kinatatayuan ng babae. Bahala na daw kung may mga dumi pa ang sahig basta't binilisan niya ng todo ang pagmamap. Nang may humampas na naman ng malakas sa may refrigerator. Doon na siya sobrang takot na takot. Bumalik siya doon sa may storage naman ng mga gulay para ligpitin ng ibang mga gamit at nang makaalis na siya. Habang nakatayo siya doon, biglang may dumaan na figure ng bata. Mga five years old ang tingin niya dito at hindi niya maaninag masyado ang mukha ng bata pero sigurado siya na mukhang duguan ito. Dumaan ito at huminto sa kinatatayuan niya at bahagyang liningon siya. Saka biglang naglaho sa may pintuan. Parang sasabog ang kanyang dibdib sa kaba. Patakbo niyang pinuksan ang pintuan at tinap ang access card para makalabas siya. Para siyang tinukso ng pagkakataon. Hindi bumukas agad ang pintuan. Hinampas-hampas pa niya ito bago tuluyang bumukas. Habang tinatakbo niya ang hallway ay pakiramdam niya napakahaba nito at natagalan pa siyang makarating sa may lobby.
Dumiretso siya sa clinic at doon umiyak siya. Nag-alibay na siya na sobrang sakit daw ng ulo niya at kailangan daw niyang umuwi. Hindi siya pinauwi agad ng doktor at pinainom siya ng gamot, sabay sabi ng magpahinga lang daw ito ng kaunti at saka bumalik na sa kanyang area. Nag-inarte na nag-inarte ang kapatid ko hanggang sa tuluyan na siyang napauwi. Nagulat kaming lahat ng ang aga-aga pa niyang nakauwi sa bahay. Kinuwento niya ang lahat na nangyari, pati ako ay natakot din. Hindi daw siya nakatulog ng maayos pagkatapos ng nangyaring iyon. First time yun na nakakita siya ng multo at kada pagpikit niya ng mga mata niya, mukha ng bata ang nakikita niya. Hindi na namin siya pinabalik pa sa hotel na yon at nag-submit na agad siya ng resignation letter kinabukasan.
Istorya Tagalog Horror Stories.